Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Ngayon nga eh medyo maulan na naman talaga mga mare ko, pero ito nga at magbukas pa rin tayo ng mga parcel natin na in-order ko nga mula kay Shopee. Ito nga po yung mga iba naming paninda dito sa aming tindahan dahil nga po sinabi ko na noon kung saan ako mas makakamura ng aking mga ino-order na mga paninda, eh doon talaga ako bibili or doon talaga ako mag-o-order. Siyempre yung iba kong mga kasari dyan, alam ko na ganito din yung kanilang ginagawa, kaya ayan, samahan niyo muna ako na mag-unboxing sa lahat ng mga in-order ko mula kay Shopee. Ito nga pong mga in-order ko ay eh, mga jelly ace at mga jelly stick, at alam naman natin, mabili ito sa mga bata, lalo na nga ang bentahan natin, meron pa rin tayong tag piso at meron pa rin tayong tag two pesos bawat isa.
At eto nga pong hawak-hawak ko,
Itong parang globe na to, abay pa-free niya nga lang po yan, abay sa susunod naman, seller, pakidamihan naman yung mga pa-free na ibibigay mo sa akin. Alam ko nga yung binigay sa akin ni seller, eh parang gummies nga yung nasa loob na yun mga mare ko. Wala nga akong ibang candy sa mga in-order kay seller, puro nga itong mga jelly ace at mga jelly stick lang yung laman niya.
At
Kung gusto nyo nga rin mag-order ng mga ganitong paninda, lalo na nga kung busy kayo at hindi kayo nakakapunta sa palengke, abay ilalagay ko na nga lang yung link dyan sa comment section.
At
Sa wakas nga rin mga mare ko, abay mailalabas ko na talaga itong mahiwaga kong plastic na pinaglalagyan ko dati ng mga paninda ko rin na mga marinated na manok.
At ito na nga lahat mga mare ko, yung mga in-order ko, itong fruit jelly natin, itong ating jelly stick, at itong ating assorted pudding. So magre-repack tayo at dito ko nga siya ilalagay. So magre-repack tayo nito. I-assorted natin, maglalagay din tayo ng mga, uh, kunwari sa isang supot lalagyan natin ng jelly ace lang para naman yung ibang bata kung jelly ace lang yung bibilhin nila is y-, uh, makakabili sila, diba? So ito, magkano na ang inyong bentahan sa inyong store? Alam naman natin lahat talaga yung mga bilihin is tumataas na. So itong jelly stick natin, dati piso lang yan. Ngayon nga ang bentahan na nito is two pesos. Ang puhunan nga nito mga mare ko is twenty-three pesos. At itong fruit jelly, ang puhunan niya is thirty pesos. So fifty pieces pala yung laman nito. At ito yung twenty-three pesos is twenty-four stick yung laman niya. At ito nga yung fifty-nine pesos natin na assorted pudding is ang puhunan nito nasa fifty-nine pesos at one hundred pieces nga yung karga niya. Siguro ito, yung maliliit na jelly, yung pudding jelly, pwede pa natin ibenta siya ng piso. So depende na nga lang din sa inyo kung magkano ang inyong bentahan. So ayan, magre-repack na nga ang inyong tindera para naman maibenta na rin natin, di ba?
Ano benta na daw na yung
At ito na nga po, nairipak ko na nga po lahat ng mga paninda na in-order ko nga po mula kay Shopee. Abay, diskarte nyo na nga rin yan mga mare ko kung magkano nyo nga rin po ibebenta yung mga ganito na klase ng mga paninda kung mag-order nga po kayo ng mga ganito. At yung pinakamura ko nga po na bentahan dito, abay meron tayong ten pesos, fifteen pesos at twenty pesos. Parang kaya-kaya pa rin bilhin ng ating mga chikiting. At hindi ko nga po siya niripak lahat at meron nga rin po tayong pangbenta ng mga tingi-tingi para naman kung kulang talaga yung pera ng ating mga customer, eh meron pa rin silang mabibili ng mga Jelly Ace na tag piso at meron pa rin tayong mga Jelly Ace na tag dos.
At
Pero nga po kasi yung ginawa ko nga po dito sa mga benta ko na ito, abay meron nga tayong pasobra na mga nilagay dyan. Mas makakatipid nga sila kung isang pack talaga yung kanilang mga bibili. O siya, hanggang dito na nga lang po ang video na to at ilalagay ko nga po yung link ng pinag-orderan ko ng mga paninda ko na to at hindi lang nga po yung mga Jelly Ace yung makikita nyo sa shop nila.
o hin
Marami din po silang mga candies at mga chocolates na pwede talaga natin ibenta sa ating tindahan.
Marami.
O siya, hanggang dito na nga lang po ang video na to.